Place maligo?
Oo.
Hindi, ganun lang oh.
Ay ano, pumapasok siya, no?
Tapos picture. Saan?
Ano ka, mapasok na kayo? Ang ano?
Picture lang.
Napasok siya.
Ganyan lang ako guys.
Kailan?
Sana ba yun? Saan ba?
Yun o, papasok na. Ah, papasok din ng bangka?
Hindi, yung mga tao lang.
Ay, kung masunod ko ng kamulod ng mga rigo sa sulod sa ano, san, makarigo suno ka sa loob ng ano, ano, marigo kayo?
Kung makaligo ka mo nila, underwater cave. Kaya lang, malon-alon eh.
Sa loob ng ano ah, maalon.
Malon-alon.
Maalon daw.
Saan lalabas?
Yan.
Ay, wag na.
Ayaw na.
Ay, picture ako dyan. Mahalo po ako. Picture ako.
Hindi.
Mahal.
Ah.
Hindi naman nasa ayos ang pagpapakain. Pare-pareho lang na yan. Kasi paano lang talaga sa pispan.
Hindi lumalabas yung ano eh, lobster dyan eh. Nandiyan yung lobster oh, sa ilalim ng bato. Ayun yung mga sungay ng lobster eh. Ayun oh, parang tingting na yun ng
JP!
Tama na.
Pakuha ka. Isang ganon. Kay kuya, ikaw naman eh. Ikaw nga, magpa-picture ka nga, BJ.
Okay, nakabidyo na.
Mahulog yung cellphone mo, BJ. Butawan mo nga yan.
Ay, napakarami.
Lagyan mo sa bag mo.
Ha? Bangus yun?
Mga predator.
Saan? Ang laki, oh.
Hmm, gago.
Ano yun?
Kinain.
Hmm, banak ko.
Ganun kalaki yan eh.
Oh, ito.
Sayang.
Hmm.
Pasok mo pa yung daliri mo sa may butas ng ano mo ah.
Ah, nakapasok.
Okay.
Ano papakain pa ako?
Laglag.
Eh, humingi ka kay kuya.
Nakinakain nilang inagis ko dito. Penge!
O, yung mga bata, ibigay mo nga muna para sila naman.
BJ, bigyan mo yung kapatid mo.
Oo, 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 sige.
Yung pagkain. Mami, magpakain ako.
Subic, ah, anong lugar to kuya?
Huwag na, bibi.
So, ah,
Ako na
Papakainin niyo naman si J...
barangay, ah, huwag, huwag, lagun, huwag lagun.
JP, ma. Maghagis siya, ma.
Huwag lagun.
Konti lang, anak, konti.
Tama po ba?
Konti lang, konti.
Opo.
Ma, sobrang layo.
Fish Sanctuary.
Hindi ko nga kaya ito eh.
Excuse me, JP!
Fish Sanctuary.
Fish Sanctuary.
Sanctuary.
Galing ng fish
Napakarami
JP, mami!
nila.
Mami, sinisiksik ako ni JP, oh!
Woo. Huwag mahulog ha.
Si- Kung ano nyo po, gusto nyo pong lumangoy dyan, magpapakain,
Picture ko. Hi!
Pwede.
150 per head.
Ano, ano, ano?
Kaya alam mo, ikaw papakain ka isda, oh.
Oh, kain!
Magpapakain po doon, oh.
Bababa ang tao?
Hindi po, pag ano po, magpapa-schedule po doon, magsasabi sa may-ari.
Na mababa ka mo?
Oo, makarigos.
Hindi nila mga agat.
Hindi po. Huwag mo lang talaga siyang hipuin, masakit baka tinik
Da, pero mga
Mano mo
Parang
parang
madilim.
Ala, ang sexy nun, oh.
natatawid din yan.
Kaso lang, wala rin dyan, walang tubig, walang papaligo.
Ay, ayaw na.
Hindi ka makakapagpaligo dyan. Puro lumot. Wala namang ano. Parang tulog lang.
Inanuhan pa yan yung ini- inaayos pa.
Penge! Penge!
Oo.
Mas malaki yung isa, mami, oh.
Sige, anak.
Tingnan mo, tingnan mo, papangahin ko yung lapu-lapu.
Matabang na yan.
Oh, laki ng bunganga.
Hindi nila binibinta kasi paano lang talaga sa pispan.
Hindi.
Mas malaki yung isa, mami, oh.
Sige, anak.
Malaki yung isa, mami, oh.
Sige, anak.
Yung pagkain. Mami, magpakain ako.
Subic, ah, anong lugar to kuya?
Huwag na, bibi.
Konti lang, anak, konti.
Tama po ba?
Konti lang, konti.
Opo.
Ma, sobrang layo.
Fish Sanctuary.
Hindi ko nga kaya ito eh.
Excuse me, JP!
Fish Sanctuary.
Fish Sanctuary.
Sanctuary.
Galing ng fish nila.
JP, mami! Mami, sinisiksik ako ni JP, oh!
Ay, mahulog.
Yan.